Nanay sa apat na batang babae ang 32 years old na si Leia Naranya. Dati-rati, alangan daw siyang ipabakuna ang kanyang panganay dahil sa pangamba sa posibleng side effect nito.
O di ba po meron minsan nababalita na may nagkakasakit po. Bilang po magulang, natatakot din po ako.
Pero matapos ang masinsinang pagpapaliwanag sa kanya ng mga barangay health workers sa Malusak Sasmuan, Pampanga, nakumbinsi si Leia na importante, mabisa at ligtas ang itinuturok na bakuna para sa mga bata.
Sa pagtanong po sa mga katulad po ng midwife natin po, kung anong bakuna po yung ibinibigay nila, kung makakatulong po ba sa kanila.
Ganito ang kadalasang senaryo sa Barangay Health Center sa coastal area ng Malusak. Tinutungo ito madalas ng mga nanay upang i-update ang bakuna ng kanilang mga anak. Dito sa lugar na ito, hindi na problema ang vaccine hesitancy o ang pagdududa na nararamdaman ng publiko para sa bakuna. Sa katunayan, iniintay na ng mga nanay dito ang susunod na vaccination program ng Sasmuan LGU. Hindi pa rin kasi dumarating ang supply ng bakuna na dapat sanay noong nakaraang buwan pa na ipamahagi. Pagtitiyak ng DOH, paparating na ang mga bakuna sa mga health center at nakatakda raw itong i-administer sa mga bata sa mga susunod na linggo.
Ngayon pong buwan ng July, marami pong in-order na vaccine ang ating Department of Health at may parating po tayong bakuna para po tinatawag natin pentavalent vaccine.
Ang pentavalent vaccine ay kombinasyon ng limang bakuna na isahang ituturok sa bata upang magkaroon sila ng resistensya laban sa pertussis, tetanus, hepatitis B, diphtheria at Haemophilus influenzae type B o HIB. Ayon sa National Immunization Program Coordinator ng DOH Central Luzon na si Sheila Ann Esteban, agaran nilang ipamamahagi sa 7 probinsya ng rehiyon ang mga pentavalent vaccine oras na mapasakamay nila ito.
Priority ho natin sa region ng distribution po nito. So once po magsabi ang central office po ay tayo po ay magpi-pick up at magdi-distribute po. So in a way, parang kapag po urgent itong mga nito, 1 to 2 days po ay madidistribute natin sa mga provinces and ang province naman po magdi-distribute sa mga health centers.
Paglilinaw ng DOH, hindi kulang ang supply ng naturang bakuna at hindi mauubusan ito sa merkado at available ito sa kasalukuyan mula sa mga pribadong sektor. Samantala, habang naghihintay sa bakuna, pinapaalalahanan ng ahensya na maging mapagmatsyag sa mga sintomas ng mga vaccine-preventable diseases gaya ng pertussis.
Kapag po may batang maliit sa bahay, pag may sakit po yung isa, nag-uubo, kagaya ng umpisa ng pertussis ay ma-isolate po. So, hindi lumapit doon sa baby po na iyon. Ganon din po yung mga buntis. Nakakamatay kasi, especially yung pertussis po ngayon, no? Marami tayong mga kaso at ang pinaka-prevention talaga niya is vaccine. So, habang hinihintay yung vaccine ho natin, expecting po tayo ng July to August po ng mga bakunang ito, ay pinapalahanan po yung mga magulang.
Lizen Morten, CLTV 36 News.